Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale, ito na, mag-update ako dito sa pagpo-pruning mga kagulay. Gagawa ko na siya ng content kahit na nagawa ko na ng mga karakaraang mga vlog ko mga kagulay. Pero gagawa ko pa rin siya kasi siyempre nagsisimula na naman ako magtanim para dun sa mga hindi pa nakakapanood kumbaga. Ito po mga kagulay, uulitin ko po uli. Ito po, gumagawa po ako ng video tungkol dito sa pag-Y pruning. Hindi ko ginagawa to para gayahin nyo mga kagulay, nasa inyo po, magiging basehan lang ninyo po. Ano po mga kagulay. Bale ito, ituturo ko sa inyo yung pag-Y pruning mga kagulay. Sa mga nagtatanong kung kailan daw, kung ano, basta lagi ko sinasabi kapag lumabas na yung unang bulaklak mga kagulay. Ayan yung unang bulaklak. Ayan mga kagulay, walang nakahawak ng camera eh. Ayan yung unang bulaklak mga kagulay, ito na yung Y niya. Yan. Madumi na yung kuko ko mga kagulay, gawa ng kapupruning mga kagulay. Yan. Kaya dito ang tatanggalin natin sa baba ng Y. Ayan mga kagulay, tatanggalin natin lahat to. Ayan. Pero yung dahon niya mga kagulay, yung ano lang, yung sanga lang muna ang tatanggalin natin mga kagulay. Magtitira pa rin tayo ng dahon dyan sa baba. Yan mga kagulay. Tapos diretso na rin ano, nilalagyan ako dyan timba. Hindi ko yan iniiwan mga gulay, baka mayroong punggos yan o kaya anong nandyan sa dahon na tinanggal ko mga kagulay sa sanga para hindi na kumalat kung ano man nandun mga kagulay. Tapos didiretso na natin na lilinisan ng puno. Yun ang lagi kong sinasabi mga kagulay, yan ang silbi ng plastic mulch. Kasi kung walang plastic mulch, katulad nito, ito walang plastic mulch. Ibig sabihin kapag walang plastic mulch dito mga kagulay, sigurado panay dabo na dyan mga kagulay. Ayan po ang kinalabasan ng Y pruning. Update ko rin kayo kapag mga isang linggo na nakalipas kung ito isang dangkal halos lahat, isang dangkal halos ang ano niya, tangkad niya mga gulay. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang resulta niya pagkalipas ng isang linggo. Tapos tandaan niyo mga gulay, ganyan lang yung ano niya. Papakita ko rin yan mga kagulay. So doon mga gulay, tapos na namin yung Y pruning lahat doon. Pati doon sa kabila mga gulay, tapos na. Kumbaga dito, bali tatlo kami nagwa-Y pruning mga kagulay. Yung buwanan na kasama natin mga kagulay, yun yung kasama ko dito. Ayan, tapos na dyan mga kagulay. Oh. Halos lahat naman siya ay may bulaklak na, kaya kami nagwa-Y pruning na. Ayan. Tulad nito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, tanggalin natin to.
Yan. Yung iba ay nasasayangan sa ano, sa tinatanggal. Kasi nga naman mamumulaklak pa yon, mabubunga pa yon mga kagulay. Kaya nga lagi kong sinasabi mga kagulay, hindi ako gumagawa ng video para gayahin nyo. Kumbaga gumagawa ko para maging basehan lang ninyo mga kagulay. Yan. Kasi dito ako nasanay mga kagulay sa pagwa-Y pruning. Sinubukan ko na rin dati yung ano, yung walang pruning. Nung nagsisimula pa rin ako magtanim, pero mas tapos sinubukan ko rin to, mas gusto ko to mga kagulay. Yan siya. Yan, lagi kami may dala-dalang timba kahit yung mga nandun mga kagulay kasama ko. Yan. Yan, ganito lang mga kagulay. Uulitin lang natin, ganun. Yan. Ayan yung ano, ayan yung bulaklak, ayan yung Y. Kaya dito tayo sa baba niya. Yan. Yan siya. Yan. Tapos iiwan pa natin to. Depende kung ilang dahon niyang malalaki nang iiwan natin mga kagulay. Ito, sa ilalim ng Y niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pa yung naiwan mga kagulay. Tapos diretso bunot na rin yung damo mga kagulay. Yan. Sa paliwanag naman nung iniiwan ko to mga kagulay, ito, kaya ko iniiwan para sa akin lang ang mga kagulay, hindi ko alam kung anong paliwanag ng iba. Para sa akin mga kagulay ito, siyempre kapag nag-abono ako, nagpulyar ako, yung gagawin niyang, lagi kong sinasabi, pinakatyanto ng ating pananim. Yung gagawin niyang ipoproduce niya na pagkain mga kagulay, siyempre wala nang ano dito, sanga, ipupunta niya naman dito mga kagulay. Dito sa pinakatalbos dito sa taas. Ibig sabihin matutulungan pa niya to, mapapabilis pa niya mga kagulay, kaya hindi ko muna siya tinatanggal. Tinatanggal ko na lang siya kapag halimbawa mga nakadalawang harvest. Ganun mga gulay, tinatanggal ko na. Ibig sabihin kasi nun, kapag nakaunang harvest, dalawang harvest o kaya tatlong harvest, ay makapal na siya dito mga kagulay. Kaya hindi na niya kakailanganin to, kaya tatanggalin ko na. Kaya ko rin tatanggalin mga kagulay para lusutan lang yung hangin. Hindi siya ano mga kagulay, yun yung paliwanag ko rin. Kaya nagwa-Y pruning ako mga kagulay. Kanya-kanya lang naman tayo ng diskarte mga gulay, kaya lagi ko <laughs> sinasabi, hindi ko ano, nagayahin nyo, nasa inyo mga gulay, magiging basehan lang ninyo mga kagulay. Siya. Tulad nito. Oh, ayan yung ano niya, bulaklak niya. Ito na yung Y niya. Tatanggalin natin dito. Yan. Yan. Wala kasing tagahawak ng camera mga kagulay. Yan. Tanggalin natin yan. Ito, tignan nyo, maliit naman yung dahon niyan. Pwede na lang natin tanggalin yan. Yan. Yan.
Saka po kapag ano, kaya ako lagi sinasabi kung makakaya ng isang araw na tapusin tong pagwa-Y pruning mga kagulay, mas maganda. Kasi magi-spray tayo kagad ng fungicide mga kagulay. Kasi nagkasugat yung talong natin, may sugat ganito, mas madaling makapitan ng ano, ng ang pangalan nito, punggos mga kagulay. Kaya kailangan kapag magwa-Y pruning ko, halimbawa gagayahin nyo, mas maigi mga kagulay kung matatapos talaga maghapon tapos spray kagad ng fungicide para protektahan niya yung ano, kumbaga, para hindi makapasok yung punggos. Ayan mga kagulay. Ayan siya. Tanggalin natin yan. Ayun yung bulaklak. Dito tayo sa ilalim. Ayan siya mga kagulay. Wala pong tamang petsa o tamang ano edad ng talong. Basta lumabas na yung ano niya mga kagulay, unang bulaklak niya. Kasi yun yung palatandaan ng pinaka-Y niya mga kagulay. Kaya nga siya tinawag na Y pruning mga kagulay. Ayan siya. Yan. Ganyan kasi ang itsura niya mga kagulay kapag hindi pa napruningan. Yan. Ganito naman ang itsura niya kapag napruningan na mga kagulay. Yan siya. Oh, hanggang dun niya mga kagulay. Tapos na yan dun. Uulitin ko mga kagulay, 6'3 to na puno. Baka makalimutan ko na, may magtatanong. 6'3 mga kagulay. Sa magtatanong kung anong gagamitin kong fungicide, yung pa rin mga kagulay. Yung subok ko na na fungicide, hindi na ako nagpapalit talaga. Hindi naman siya nakaka-immune kasi ano naman siya ng, hindi naman siya 100% na organic mga kagulay. Ano ng bioagronica mga kagulay. Ayan siya. Ayun yung gamit ko pala, hindi ayan siya. Yun yung gamit ko mga kagulay. Ayan, meron pang ano, kulitis. May tinik pa naman. Huwag kang matinik. Ayan. Bubunutin natin yan. Linisan natin. Ayan. Ayan. Pagka malinis na, yan yung ano, ulitin ko ulit, yan yung unang bulaklak niya. Ito na yung Y niya sa baba. Yan. I-update ko kayo mga kagulay isang linggo pagkatapos ng Y pruning kung anong itsura niya mga kagulay, kung anong resulta. Yan. Sa mga legit na sumusuporta naman sa akin, alam naman nila yan kung paano ako magpano ng talong. Yan. So ayun lang mga kagulay, na-update ko lang kayo dito sa pagwa-Y pruning ko. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta nga sa akin. God bless po sa ating lahat.